Ito, tinetesting ko i-set up para to maggawa na ako ng video sa pag-sight natin ng baril. So I'm trying to set up this camera that way makita ninyo kung paano ko i-set up yung pag-aim. So bago ko lang ito na-adjust. Coming soon, pagka babaril, makikita dito sa camera. Mayroon din akong camera sa scope at mayroon akong under barrel camera. So we will see kung ano yung performance. Pag nagawa ko na yung video, then I will probably overdub it na kung paano natin i-adjust yung reticle sa distance. Sa halimbawa, bullet drop, 1 MRAD, let's say 3.6 inches ang bullet drop, yung mga ganon. Tapos kung malakas yung hangin, doon sa range ko mayroong flag yung mga target. So kung minsan pag downrange malayo, makita mo dalawa ang direksyon ng hangin. So pag-aralan mo yun. Gaganon ng konti yung bala mo. Pag malayo na, mayroong hangin na iba naman doon dahil downhill, halimbawa may hills, gagalaw uli yan. So papag-aralan mo yun. No? Siguro I will start with the basic like iron sight muna. Kaya inano ko to para yung iron sight makita. Kasi hindi man lahat sa atin dyan sa Pilipinas maka-afford ng scopes. Kung magkagira tayo, kahit iron sight, pwede man. Pwede yan. Kahit na mag 200 yards, pwede mo patamaan yan. Basta mapag-aralan mo kung ano yung baril mo. Importante sa ulado mo kung saan napupunta yung projectile mo. Okay, yan lang muna.